Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pinakakain mong tunay kaming lahat o Maykapal. Mga nilalang ay naghahanap buhay upang pagkain sa tahanan ay maialay. Mga anak, pamilyang sa tahanan ay naghihintay, nais pawiin ang gutom, sa kawalan ay ayaw nilang humimlay. Kaya naman maraming tao ang nababalisa sa bukas na darating, saan sila kukuha. Pangangailangan ng mga minamahal, sila ay nagmumuni-muni, paano kaya ito sa kanila ay daratal. Kaya maraming nilalang ang sa tuwina ay nagpapagal upang mag-apuhap ng makakain na hinahanap ng kay tagal. Ano ang gagawin sa ang palad ng tadhana ito kukunin? Minsan ay nag-aalinlangan na, takot sa kalooban, sila ay nasakop na. Sa Ebanghelyo ay sinabi ni Kristo, hanapin muna ang kaharian ng Diyos at lahat ng kinakailangan ay idadagdag sa iyo. Sa isa pang bahagi, nasabi din ni Jesus, ang pagkabalisa para sa bukas ay makapagdaragdag ba ng kahit isang saglit sa ating buhay? Sapat na ang suliranin sa bawat araw, hindi na natin kailangang mayanig sa pag-iisip ng problema sa susunod na mga araw. Idinugtong pa ng Mesiyas, tignan daw natin ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nagtatanim, hindi rin umaani, ngunit sila ay pinakakain ng langit. Ganoon din ang mga bulaklak sa parang, hindi sila humahabi, ngunit kanilang kariktan ay isang bihis na kahit na ang dakilang haring si Solomon ay hindi nakamtan. Kung ang mga ibon daw sa papawirin at mga bulaklak sa parang, ang butihing Diyos sila ay inaalagaan, tayo pa kayang mga anak niya, nalalaman niya ang ating mga kinakailangan.
Kaya ito ang paksa ng salmong ating inaawit. Pinakakain mong tunay kaming lahat o Maykapal. Magpupuring lahat sa iyo o poon ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila at makapangyarihan. Tanging Panginoon ang inaasahan ng tanang nabubuhay. Siyang nagdudulot ng pagkain nilang kinakailangan. Binibigyan sila ng sapat na sapat, hindi nagkukulang, anupat ang lahat ay may tinatanggap na ikabubuhay. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao, sa sino mang taong pagtawag sa kanya'y tapat at totoo. Kaya naman sa ating bawat panalangin at kahilingan sa Panginoon, palagiang may tatlong tugon: oo, hindi, at maghintay. Kung ang ating hinihingi sa atin ay makabubuti, ibibigay ng may likha, hindi siya mag-aatubili. Kung ating kahilingan ay magdadala sa atin sa kapahamakan, ang sagot ng Diyos ay hindi, dahil tayo ay kanyang pinapatnubayan sa kaligtasan. Minsan ang sagot ng butihing Maykapal ay maghintay, sapagkat maaaring ating panalangin ay hindi pa tama ang panahon upang kanyang tugunin. Darating ang araw sa kalooban ng kalangitan, hinihintay na biyaya ay ipagkakaloob upang tayo ay punuan. Kaya ngayon tayo ay inaanyayahan, huwag huminto sa pananalangin sa Diyos na tunay na nakababatid ng ating pangangailangan. Siya ay Ama at tanging hangad ay ating kabutihan. Pagkain ng katawan, maging ng espiritu at kaluluwa natin ay kanyang tutugunin, ibibigay at dadalhin tayo sa kaganapan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.